Good morning mga kaGiGiL. Ay, ay, init na naman mantika natin. Lagyan na natin itong bawang. Sibuyas. Naglagay din po tayong luya, no? Ayan. Magigisang gulay tayo. Lagyan na po natin ating shrimps. Mm, bango. Lagyan po natin kalabasa natin. Ang sitaw. Mix lang muna natin, ano. Lagyan natin ng tubig. Hindi po natin siya lalagyan ng gata. Tama na yung ganyan lang. Gisang gulay lang tayo, no? Mm, ganda ng kulay. Sarap. Lagyan na po tayo pinakulo ang tubig, no? Simmer lang to for ten minutes. Ito tayo isang pork cubes. Tikman na po natin, ano? Ay, Diyos ko, ang sarap. Maggulay tayo mga kaGiGiL. Para healthy. Kailangan at least siguro mga three to four times a week, ano? Tsaka na muna yung mga karne-karne na yan. Okay. Kain na tayo mga kaGiGiL. Ayan na po yung ating ginisang gulay. Wow, Diyos ko, napakasarap mga kaGiGiL. Healthy, healthy. Kain na tayo.